Magandang tanghali. Ako ay muling gumawa ng tula. Tula na tungkol sa trabahador o manggagawa. Ito ang aking tula. Ako ay trabahador. Ako ay trabahador, tagasunod o manggagawa. Mahirap na gawain, aming ginagawa. Madalas kaming bilad sa initan o kaya sa ulanan. Mababa ang tingin sa amin ng karamihan. Akala ng iba, wala kaming pinag-aralan. Ngunit hindi nila alam, kumukuha lang ng karanasan. Doktor, nurse, guro, inhinyero, mason at karpentero, inatangan ng tungkulin na handang tuparin. Utos ng nakatataas, hindi dapat baliwalain. Kami ay swelduhan, pero hindi alipin. Ako, trabahador.